Praise the Lord. Ano po? Ang aming pong papaksain ngayon, sino po ang dapat mangaral sa mga Hentil? Kami po bilang Pilipino sa Pilipinas, kami po ay kabilang sa Hentil. Ayun. Sa Biblia po, meron po nakalagay kung sino yung mangangaral sa mga Hudyo at kung sino mangangaral sa mga Hentil. Ano po? Yan ang aming papaksain ngayong hapon nito. At si Tatay August naman ang nagbabasa ng talata. Ano po? Praise the Lord. Ah, basahin po natin ang sulat ni Apostol Pablo, Galacia chapter two, verse six, seven, eight, nine. Yan, hanggang pong nine. Diyan po natin makikita kung sino po ang mangangaral sa mga Hudyo at sino mangangaral sa mga Hentil. Inuulit ko, Pilipino po kami. Kami po ay kabilang sa grupo ng Hentil. Yan. Pakibasa lang po, Tatay August, pag nakita mo na. Ayan po, ano. Hinahanap po ni Tatay August sa Biblia, no, para basahin niya. Ayan. Kung napapansin ninyo, gumagamit po ng flashlight para sigurado mababasa po, ano? Ayan. Meron po siyang flashlight.
Babasahin po.
Opo, pakibasa lang, Tatay August. Ang Galacia two, six, seven, eight, nine.
Ngunit walang dinagdag sa akin ang mga kinikilalang pinuno. Hindi mahalaga sa akin kung sino man sila, sapagkat walang itatangi ang Diyos. Sa halip, kinikila, kinilala nila na at pinakatiwala sa akin ang pag pangangaral ng mabuting ah, pangangaral ng magandang balita sa mga Hentil. Kung paano pinakatiwala kay Pedro ang paganga, pangangaral ng magandang balita sa mga Hudyo. Eight, ang Diyos na nagbibigay ng kapangyarihan kay Pedro na mangaral sa mga Hudyo at siya rin nagbigay sa akin ng kapangyarihan mag-aral sa mga Hentil. Nakita nila Santiago, Pedro at Juan na mga kinikilalang haligi ng iglesia ang kagandang loob na binigay sa akin, kaya kami ni Bernabe ay buong puso nil, nilang tinanggap bilang mga kamanggagawa. Pinakasunduan namin at kami sa mga Hentil mangangaral at sila naman sa mga Hudyo.
Purihin ang Panginoon. Dito po, malalaman na natin, ano? Kapag po tayo ay nakikinig ng salita ng Diyos, kumisan po nakakapakinig tayo sa sulat ni Pedro. Wala pong masama, hindi ko po sinasabing masama, ano? Ang sulat ni Pedro. Wala po, ano? Uh, gusto ko lang malaman nyo po ang specific. Pagka Pilipino, Hentil tayo, si Pablo. Ayan, ano po sabi ni Pablo? Ang Diyos ang nagbigay ng kapangyarihan sa kanya, kay Pedro sa kanya, na mangaral sa mga Hudyo, sila Pedro, yung labindalawang apostol. Doon po sila sa mga Hudyo, yung ano po, uh, kalahi nila. Bagamat si Apostol Pablo po ay kalahi din nila kasi po lahi ng Benjamin.
Hmm.
Pero ibinukod po siya para sa magandang balita para sa mga Hentil naman. Ang Diyos po ang nagbukod sa kanya at nagbigay ng kapangyarihan para mangaral po sa ating mga Pilipino si Apostol Pablo. Maliwanag po sa Galacia two six hanggang nine, kung meron kayong Biblia, kahit anong salin po ng Biblia, basahin nyo po, ano? Baka kala nyo po, nambobola kami. Hindi po, salita ng Diyos yan. Ang ginagamit po namin Biblia ay parehas lang po. Magandang Balita Biblia. Ang, binata, ang binabasa ni Tatay Yogos at ang binabasa ko din po ay Magandang Balita Biblia. Okay? Atin ang mga alamin ngayon. Kung si Pedro sa mga Hudyo, si Pablo sa mga Hentil, sino ang kanilang pinangangaral? Ano po? Kasi baka sabihin nyo, magkalaban-laban sila. Ngayon, babasahin po natin ano, yung kay Pedro, pagkatapos babasahin natin yung kay Pablo. Maliwanag po yan, ha? Yan, Tatay August. Basahin mo ngayon ang Gawa singko kuwarenta y dos. Ito po yung tungkol kay Pedro po, ano? Kay Apostol Pedro at yung kanyang grupo. Kung sino ang kanilang pinangangaral. Tsaka natin babasahin yung kay Pablo, kung sino din ang pinangangaral ni Apostol Pablo. Ano po? Ayan. Amen ba, kaibigan?
Amen.
Amen daw po. Yan. Yan. Gawa singko kuwarenta y dos. Yan. Basahin niyo po. Yan po yung sulat tungkol kay Apostol Pedro.
Gawa
Ano po? Para makita lang po natin kung magkalaban ba sila o magkasundo sila. Kasi parehos po silang apostol ng ating Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Jesucristo. Ano po? Ayan. Gawa singko kuwarenta y dos. Kaya kung may Biblia po kayo, magbasa din po kayo, ano? Kayo mga nanonood ng aking uh, Bible study sa tahanan ni Tatay August. Ano po? Ayan. Ayan po. Hinahanap po ni Tatay August.
Babasahin po.
Opo. Pakibasa lang, Tatay August. Ano? <clears throat>
At araw-araw sa tigil silang nagtuturo at nanga, nangaral ng magandang balita tungkol kay Jesus, ang Kristo. Kristo, yun pa.
Oh, yan, yan lang po. Kita niyo po, ano? Sino pinangangaral ni Pedro at saka yung kasama niya? Si, si Jesus, siya ang Kristo. Araw-araw po, sa templo at bahay-bahay ang ginagawa nilang pangangaral. Ngayon naman, tutungo naman tayo kay Apostol Pablo. Kung sino naman ang kanyang pinangangaral, ano po? Tayogos, basahin mo naman.
Sam,
Unang Korinto, uno. Yan, twenty-three.
uno twenty-three.
Tsaka twenty-four. Diyan po natin malalaman naman kung sino pinangangaral ni Apostol Pablo.
uno, uno, twenty-three,
Opo, Unang Korinto chapter one verse twenty-three at saka twenty-four.
uh,
Ano po?
twenty-three, saka twenty-four.
Ayan. Kasi po, uh, may mga relihiyon po kasi Na pagka gusto na po nilang ipaglubid-lubid ang aral ng Diyos, gumagamit din po sila ng Biblia, pinaglalabo-labo po ang aral ng mga apostol. Kaya ganyan eh. Ano po? Kaya po nagkakagulo sila. <laughs> Ayan po, ano? Hinahanap po ni Tatay Yogos yung unang Korinto uno, twenty-three at twenty-four po, ano? Yan. Naninigurado po siya, hindi siya magkakamali. Gumagamit po, po siya ng flashlight. Ano po? Maganda yan. Parang ako, kumisan po, uh, magnifying glass naman yung ginagamit ko. <laughs> Ganun po talaga pag nagkakaedad ka, medyo humihina na po yung ating mga mata. Ano? Natural lang po sa tao yan kapag tumatanda ka. Ano po? Yan. No, opo, pakibasa.
Babasahin po.
Unang Korinto, chapter one, verse twenty-three and twenty-four. Yan.
twenty-three.
Opo. Ayan, nakita na yata ni Tatay Yogos.
Babasahin natin.
Babasahin na niya. Ano po? Ayan.
Ngunit ang ipinangangaral namin ay si Kristo na ipinako sa krus, na para sa mga Hudyo ay isang katitisuran at para sa mga Hentil ay isang kahangalan. Subalit sa mga tinawag ng Diyos, maging Hudyo o maging Griego, si Kristo makapangyarihan at katarungan ng Diyos.
Ayan po, ano? Sino pinangangaral ni Pablo? Si Jesus na pinako sa cross. Sino pinangangaral ni Pedro? Si Jesus, siyang Kristo. E di pareho po sila. Hindi sila magkalaban. Kasi po pareho silang apostol ng Panginoon. Pareho po ang turo nila. Hindi po sila pwede maglaban pagdating sa patutuho tungkol sa Panginoong Jesucristo. Ano po? Ayan. Pero yung sabi ni Pablo, may mga tao po pala doon sa twenty-three na yung pagkapako ni Jesus sa cross ay kahangalan sa kanila. Meron pong mga taong hindi naniniwala sa Panginoong Jesus. Hudyo man o hindi Hudyo. Ano po, hanggang ngayon po, sa panahon natin, marami rin pong hindi naniniwala na si Jesus ay pinako sa krus, namatay at muling nabuhay. Meron pong mga sekta ng reliyon, hindi po sila naniniwala. Ano? Pero, ang sabi po sa twenty-four, sa ating mga tinawag, Sino po yung tinawag? Tayo po yun, tayo nakikinig ng salita ng Bible study. Ulitin mo yung twenty-four, Tatay August. Unang Korinto one twenty-four. Anong nakalagay sa twenty-four?
Subalit sa mga tinawag ng Diyos, maging Hudyo o maging Griego, si Kristo ang makapangyarihan at katarungan ng Diyos. Yun lang.
Ayun, ano? Sa mga tinawag. Ngayon ang tanong, sino po yung tinatawag ng Diyos? Kasi nakalagay po doon eh, no? Anong nakalagay? Ano po? Oh. Sabi po, subalit sa mga tinawag ng Diyos, oh, meron pong tinawag. Sino yung tinawag? Oh, ikalawang Tesalonica two fourteen, Tatay August. Sino yung tinawag? Yan. Kailangan po verse by verse ang gagawin natin. Hindi po tayo nag-iimbento. Ano po? O nagkuro-kuro. Meron po talagang title, ay title, titulo, ay titulo, chapter and verse. <laughs> Para nagtibi, para nagtitinda ng lupa, may title, may titulo. <laughs> Hallelujah. <laughs> Ano po? O, ngayon, sino yung mga tinawag? Kasi sa mga tinawag, naniniwala po sila kay Jesus na siyang karunungan at kapangyarihan ng Diyos.
Ay yung
Ano po? O, ikalawang Tesalonica two fourteen. Dito po natin malalaman sino yung mga tinatawag ng Diyos. Ang Diyos ba? Halimbawa, ang pangalan ko, Manny. Sisigaw ba ang Diyos sa langit? Manny! O si Tatay August, sasabihin ng Diyos, Oy, Augusto! Ganun po ba pagtawag ng Diyos mula sa langit? Alam niyo po, pag magsalita talaga ang Diyos sa langit, kumukulog, kumikiglat, lumilindol. <laughs> Sa panahon ni Moises po yan, nangyari yan.
Opo.
<laughs> Kaya takot na takot po yung mga Israelita. Sabi nila kay Moises, Moises, ikaw na lang ang magsalita. Huwag na ang Diyos. <laughs> Kasi po tuwing magsalita ang Diyos, kumikiglat, kumukulog, lumilindol. O hindi po ba? Ano sabi ng mga tao kay Moises? Baka kami mamatay. O, talaga po nakakamatay po talaga. Lumilindol eh. <laughs> Baka, baka mabiyak ang lupa. <laughs> Ano po, yan. Dito po, pinaliwanag ni Pablo paano tumatawag ang Diyos. Hindi na po kagaya noon. Ano po, huwag niyo na pong asahan yung panahon ni Moises. Hindi, iba na po ngayon panahon natin. Ano?
Uh, babasahin po.
Meron, opo.
Ah, dos, ano,
Tesalonica dos catorce.
ah, dos catorce.
Opo.
Tinawag kayo ng Diyos sa pamagitan ng magandang balita na naman kayo sa kaluwalhatian ng ating Panginoon Hesus Kristo. Ilan po?
Opo. O maliwanag po. Paano po tumatawag ang Diyos? Sa pamamagitan ng magandang balita na pinahayag namin sa inyo, sabi ni Pablo. Ito po, Bible study. Salita ng Diyos po ito. Magandang balita ang ginagawa po namin. Kaya kapag nakikinig ka ng Bible study, kaibigan, ibig sabihin, tinatawag ka ng Diyos. Ano? Kasi hindi ka magkakaroon ng pananampalataya sa Diyos kung hindi ka makinig ng Bible study. O, paano ka magkakaroon ng pananampalataya sa Panginoong Yesus kung di ka nakikinig sa kanyang aral? Kaya ang sabi ni Pablo, napakaliwanag. Tinawag kayo ng Diyos sa pamamagitan ng magandang balita na ipinahayag namin sa inyo upang makasama kayo sa kalwalhatian ng ating Panginoong Yesu Kristo. Ano pong regalo? Makakasama si Jesus sa kanyang kalwalhatian. Saan po yon? Langit, hindi impyerno. Kaya yung pakikinig ng Bible study, higit pa po sa kayamanan niyan.
Yes. Amen.
Oh, yung kayamanan niyo po, hindi niyo naman madadala sa kabilang buhay yan. Pero yung sa pananampalataya ninyo, yun po ang access ninyo papuntang langit. Yung pananampalataya nyo. Okay. Sabi ni Pablo, paano tumatawag ang Diyos sa pamamagitan ng ipinahayag namin na magandang balita? Okay. Anong magandang balita naman ang pakikinggan mo? Yan. O, Roma ten disisiyete. Kung mapapansin nyo po, by verse po tayo, ano? Para hindi po kayo maligaw. Si Tata Yogos, ayan po yung Biblia binabasa niya, makapal. Yan. Magandang balita Biblia. Yung akin naman po, uh, New Testament lang, yung maliit. Pero magandang balita rin po ang nakalagay. Yan, nababasa nyo, ano? O, pareho lang kami.
Roma ten nuwebe.
O. Dito sa Roma naman po, babasahin ni Tata Yogos, ten disisiyete. Roma ten disisiyete. <clears throat> Paano ka magkakaroon ng pananampalataya? Sabi ko kanina. Kasi hindi ka magkakaroon kung hindi ka nakikinig sa aral ng Panginoong Hesu Kristo. No po? Kaya po pinangangaral ang salita ng Diyos para ang tao po magkaroon ng kaugnayan sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya. Ano po? Tandaan nyo po yan. Wala pong hocus-picus dito o pandaraya. Kasi salita ng Diyos ito ang aming tinatalakay. Yan. Roma ten disisiyete. Si Pablo rin po nagsasalita rito. Dahil si Pablo po ang dapat nating unahin. Kasi siya po ang apostol ng Diyos kay Kristo Jesus sa ating mga Pilipino o Hentil. Ayan po, ano?
ten seventeen.
Uh, nahanap po ni Tatay August, ano po? Ayan. <laughs> Alam niyo po, biyaya ng Diyos. Kung mapapansin niyo po si Tatay August, wala salamin.
Mhm, kita tayo.
Oh. seventy-nine years old na siya, hindi siya nagsasalamin. Eh, samantalang ako, sesenta y dos lang. Ayan, nakasalamin na ako. <laughs> Kung ibig sabihin, sa edad namin dalawa, talo ako. Eh, sesenta y dos lang ako, nakasalamin na eh. Eh, samantalang siya, seventy-nine. Wala po siya salamin na suot, oh. Ano?
Saan?
Nagbabasa pa siya.
Sabi ko yun. seventeen.
Opo. Yan. Hinahanap lang po sandali ni Tatay August, ano?
Babasahin po.
Opo.
ten seventeen. Kaya ang pananampalataya ay bunga ng pagkikinig, at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo.
Amen. Napakaliwanag, ano po? Paano ka daw makasampalataya kay Jesus? Ang sabi ni Pablo, makinig ka. Ah. Makinig ka. Eh kung hindi ka makikinig, paano ka magkakaroon ng pananampalataya o maka, paano ka magkakaroon ng kaugnayan sa Panginoon? Eh, ang hinahanap po ng Panginoon sa tao, pananampalataya. Hindi niya po hinahanap yung kayamanan ninyo kung mayayaman kayo. Hindi niya rin hinahanap kung yagit kayo o mahihirap.
Kasi lahat ng tao pantay-pantay sa Diyos. Walang mayaman, walang mahirap. Ang hinahanap po ng Diyos sa atin ay yung ating pananampalataya. Kaya maliwanag po ang sabi ni Apostol Pablo sa binasa ni Tatay Hogos, magkaroon lang ng pananampalataya ang tao kapag siya ay ano, makikinig sa aral ni Kristo. Aral ni Kristo, hindi po aral ng reliyon. Dito wala po tayo pinapaksang reliyon. Ano po? Kasi kapag pinangaral mo reliyon, ang susunod na ipapangaral mo, doktrina ng reliyon mo. Yun po yun eh. Pero tayo, wala po tayong reliyon na pinapanigan. Kung ano po yung nakalagay sa Biblia, siya lang po ang ating tinatalakay. Kaya tawag dito, Home Bible Study o pag-aaral ng salita ng Diyos sa tahanan. Ito po, tahanan po ito. O, titignan nyo, pagkikita ko po sa inyo kung di ba tahanan, o. O, yan. O. Bahay po ito. Bahay ng mag-asawang Tatay Hogos at Nanay Clarita Garan. Ano po? Yan. Kapag may pananampalataya ka, yan po ang iyong pruweba. Panghuli po, ano? Panghuli. Lucas eighteen eight. Ayan. Diyan po natin makikita ang hahanapin ng Panginoon sa kanyang pagbabalik dito sa mundong ito, si Jesus. Babalik po siya.
Ocho, ocho.
Lucas eighteen eight. Ano po? Una na siyang dumating. Kailan yon? Nang ipinanganak ni Santa Maria. At namatay, three days, nabuhay siyang maguli at umakyat na sa langit. Nandun po sa kanan ng Diyos sa langit. At ngayon, babalik siya. Sa kanyang pagbabalik, ang tawag po doon, uh, muling pagbabalik. Kasi po, dumating na siya ng una, kaya muling pagbabalik. Ang hahanapin niya sa bawat tao, ito po, bawat tao, ay ang inyong pananampalataya. Oh. Paano kung hindi ka nakinig na salita ng Diyos? Ano sasampalatayanan mo, kaibigan? Oh, baka sampalatayan mo, kwentong kutsero, kwentong barbero. Ay wala pong ganyan sa Biblia. Kailangan nyo sasampalatayanan mo yung nakasulat sa Biblia. Gaya ng ating tinatalakay sa oras pong ito. Sige, Tatay August, pakibasa mo. Lucas eighteen eight.
Panghuli pong talatayan, ano, para makita natin na yung pananampalataya lang po ang hahanapin ng Diyos sa atin. Hindi niya tayo hahanapan ng pera, kayamanan o anuman. Maganda ka, gwapo ka, hindi hahanapin ng Diyos yan. Kasi yung ganda mo, yung kagwapuhan mo, kakainin lang ng uhod sa lupa yan pag namatay ka. Ano po? Sapagkat ang tao, nagmula sa lupa ay babalik sa lupa. Genesis chapter three po yan, sa panahon ni Adan. Nasabi ng Diyos kay Adan, diyan ka galing sa lupa, kaya ngayon magbungkal ka ng lupa para mabuhay ka at diyan ka rin babalik. Ang sabi niya, chapter three po ng Genesis. Okay, tayo Gos, pakibasa niyo po.
Babasahin na po.
Yan.
Sinasabi ko sa inyo, agad niyang ibinigay sa kanila ang katarungan. Ngunit sa pagbabalik ng anak ng tao, may daratnang pa kaya siya mga taong may pananampalataya?
Oh, kita niyo po? <laughs> May dadatnan kaya? Sabi po ni San Lucas, na may taong pananampalataya. Kaibigan, ikaw nakikinig ng video ito, meron ka bang pananampalataya? Ayan. Yan ang hahanapin ng Panginoong Yesus sa iyo at sa amin. Pero sila, nakikinig sila, sigurado may pananampalataya sila. Sa mga hindi naniniwala, ang sabi ni Pablo, unang Korinto one twenty-three, uh, kahangalan sa kanila. Yan, kahangalan po pala sa kanila ang kamatayan ni Jesus sa krus. Hindi po, sa amin pong mga tinawag, ay napakahalaga po yun. Kung walang Jesus na pako sa krus, wala pong kaligtasan ng aming kasalanan. Siya po nagdusa, nagtiis sa krus. Yung pinasan niyang krus na tuwing mahal na araw, inaalala nyo? Naalala natin? Yun po yung kasalanan ng tao. Kaya kanda hirap-hirap po si Jesus noon na magbuhat ng krus sa kanyang balikat. Ano po? Yun po yung kasalanan ng tao. Tayo po yun. Kaya sa amin naniniwala, hindi po kahangalan yan. Pero pag hindi kayo naniniwala, sabi ni Pablo, mangahangal kayo. Wala po ako mas, wala, hindi ako nagsabi niyan. Si Pablo, kahangalan eh. Eh di natural, kung kahangalan, angal kayo. Yan. Sana kaibigan, ano, i-share niyo po, ano? Ang tamang pananampalataya, maliwanag po. Kailangan nakikinig po kayo ng aral ng Panginoong Yesus. Kasi po, si Jesus ang tagapagligtas. Kaya yung aral niya ang dapat nating paniwalaan at sampalatayanan. Ano? Panginoon Diyos, salamat po sa liwanag ng iyong pagtuturo sa amin sa oras pong ito. Nawa, yung pong mga manonood ng video ito Sana po, magliwanag din po sa kanila, sa kanilang nagdidilim na kaisipan. Ito ang aming Bible study. Ano po? Kung sila man po ay may bigat sa buhay, Panginoon, kung sila man ay may karamdaman, yung pagalingin po sila, O Diyos. Kasi po, ikaw ang aming kinikilala na dakilang manggagamot.
Yes.
Maraming salamat po sa iyo, Ama. Sa iyo kami lubos nagtitiwala at sumasampalataya sa ngalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Salamat po sa pagpapalang binigay mo sa amin. Sa hapon na ito, ang iyong salita, ang sabi ni Jesus, one six sixty-three, ang aking salita ay espiritu at nagbibigay buhay. Salamat po sa buhay na nakamit namin ngayon uli sa aming Home Bible Study. Sa ngalan ni Jesus, amen. God is good!
Amen.
All the time.
All the time!
God is good.
Yes.
Amen. Hanggang dito na lamang po ang aming munting video, kaibigan. Ibahagi mo naman o i-share mo sa iyong mga kaibigan, kamag-anak o mahal sa buhay. At kayo naman na sharean, i-share ninyo sa iba ang video ito. Alam niyo po, salita ng Diyos po ito. Ito po ang inyong kaibigan, Brother Manny Bautista. Nasa programa po kayong Ang Pagbubunyag ng Katotohanan o Salita ng Diyos ayon sa Biblia. Amen?
Jesus is good.
Amen.
Amen. Ayan po, ano? Naririnig niyo po yung sagot nila. Nakikinig kasi po sila. Ano, bagamat mahina, nakikinig naman at sumasagot sila. Amen?
Amen.
Amen.